Thank you so much. Of course, Jeffrey Tam. Kasama rin po natin Michael Roy Hernandez. Ayan, thank you so much. Ito po ang cast namin. And of course, hindi makukumpleto ang ating event kung wala ang ating producer, Miss Sylvia Sanchez Atayde. Ayan. If this is your moment, sabihin natin ang pasasalamat sa kaibigan natin, kasama natin na sumusuport sa Topakk simula't simula pa lang.
Ay, maraming, maraming maraming magandang hapon po sa inyong lahat at una sa lahat, Merry Christmas! Tayo sa sinehan. At gusto ko lang pasalamatan kayo na nandito kayo lahat. At yeah, eto, proud kami. Finally, Topakk is home. After pinalabas po namin to sa Cannes, in-exhibit to sa Cannes, sa Locarno, sa Spain, sa Austin, Texas. Wala pong halong biro. Hindi po ko ganito kasi sobrang dedicated na i-push tong Topakk na to kung hindi po to pinalakpakan at hinangaan sa ibang bansa. Ako naka-witness lahat dahil lahat ko nandito. At sobra kong hinahangaan tong project na to ni Direk Somes, Arjo, Julia, lahat ng cast ko, lahat na nandito, ang gagaling nila. Bakit ako nandito? Dahil gusto ko sabihin sa inyo lahat na yung action natin nag-level up. At gusto kong sabihin sa inyo lahat na kaya natin kahit papano. Basta meron lang talaga magpursige na kaya natin lumevel o kahit hindi pumantay, sige. Umaangat ang aksyon natin. Lume-level tayo dun sa international. Sa totoo lang po, hindi ko to sasabihin sa inyo para bolahin kayo. Mapapanood niyo na. At kung hindi niyo nagustuhan ang Topakk at sasabihin niyo sa akin, binubola ko lang kayo. IG ko po, Sylvia Sanchez_A. Sabihin niyo sa akin kung pangit ang pelikulang to. Pag once po nagustuhan niyo po, isa lang hiling ko, sana i-shout out niyo, sana mag-comment kayo kasi ito ang nababagay ngayon ng mga pelikula para sa ating Pilipino kasi para pagdating sa ibang bansa, hangaan tayo na kaya pala natin sumabay sa kanila. Sa totoo lang po, pag nagpupunta ako sa ibang bansa, sa abroad, nalulungkot ako kasi huli tayo. Ibang Asian countries, nandun na, tayo yung huli. Ngayon, gusto kong maging isa to sa mga magpupush sa lahat na kaya ng mga producers, kaya lahat, kaya ng ganitong pelikula. So, bahala na po kayo humusga sa Topakk at kung magustuhan nyo, Sylvia Sanchez_A, Nathan Studios, please pakitag kami. Kailangan namin ang tulong nyo. Lalo na po, 38 movies lang ang Topakk.
38 cinemas. Hindi kami nagrereklamo po. Ganun talaga ang buhay. Pero naniniwala po ako sa word of mouth kasi karapat-dapat po itong pelikulang to, kahanga-hanga, at karapat-dapat na mapanood ng mga Pinoy po. Ayun po. Finally, Topakk is home. Thank you po.
Yes, maraming maraming salamat. Isang group photo muna tayo dito sa harap. Sa harap muna. Ah, meron na. And dito na lang tayo, kasama naman yung cast. Meron dito pala yan. Ayan. Thank you so much. Again, maraming maraming salamat.